Para po sa ating lahat ito, kung ano man ang laman ng mundong ito, tayo ay nagtatrabaho, naghahanap buhay, i-balance po natin. Huwag natin kalimutan ang pagdarasal. Yun ay pagtatrabaho natin sa mundo upang makamit natin ang mga minimithi o mga pangarap natin. Ang pangalawa naman yung pagdarasal na yun upang makamit natin ang biyaya sa kabilang buhay. At yun ang
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, katapos lang po ng Salatul Juma'ah, yung sala ng Friday, meron tayong ibabahaging isang sura sa pananampalatayang Islam, isang talata sa Quran na nababanggit yung pagtitipon ng Friday. Ito po yung sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mawalhating Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lillasati min zawmi al-jum'ati fa'izaw ila dhikri Allahi watru al-bayna talikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. At para sa mga hindi pa nakakaunawa, lilipat natin sa English. Who believe when the call is heard for the prayer of the day of congregation, haste on to remembrance of Allah and leave your trading that is better for you if you did but know. Alhamdulillah, ito yung bilin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa mga mananampalataya. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tafsir na mas ating nauunawaan, o kayong mga naniniwala sa Allah at sumusunod sa kanyang sugo, kapag nanawagan ang tagapagtawag ng sala sa araw ng Juma'ah, it means yung Friday, sa makatuwid ay magsitungo kayo sa khutbah bilang pakikinig sa pagpapayo at sa pagsasagawa ng papuri o pag-alaala sa Allah, at pagsamantalang iwanan natin muna ang pinagkakalakalan, pinagkakitaan natin, anuman, at gayon din ang pamimili at ang lahat ng anumang nakakaabala sa inyo. At itong ipinag-uutos sa inyo ay mas higit na nakabubuti para sa inyo dahil naririto ang kapatawaran at mga kasalanan at gantimpala ng Allah sa inyo. Kung batid ninyo na ito ay nakakabuti sa inyong mga sarili, ay gawain ninyo ito. Nasa talatang ito ang katibayan na pag-uutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At alhamdulillah, ano pong ipinaparating nitong isang talata sa walhating Quran ito para po sa mga mananampalataya na mga Muslim, mahalaga po sa atin ng mahalaga po sa atin ng Friday. At alhamdulillah, pinagbigyan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatugon o makapunta sa Salatul Juma'ah sa every Friday may pagkakataon. Alhamdulillah, salamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa buhay na ipinahiram niya sa atin at mga oras na ito upang dakilayan, pasalamatan siya. Pagkatapos ng ating Hindi po masama ang maging mayaman at hindi rin masama ang maging mahirap. Bakit? Mas mabuti po na maging mayaman tayo, mas mabuti na marami tayong ari-arian dito sa mundo na ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero paalala lang po, pagsubok sa atin ito. Example, para sa hindi pa mananampalataya, anong purpose mo dito sa mundo? Maraming hindi nakakaalam yan. Alhamdulillah, nabatid natin to. Sinabi sa ayat ng 51, 56, sinabi doon na, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hindi ika nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga tao, ang mga jinn upang siya'y sambahin. Pagkatapos nun, i-balance natin. Payo ito mula sa aking sarili at sa aking mga mahal sa buhay, alhamdulillah, sa mga nakakilala sa akin, sa mga balik Islam, para po sa ating lahat ito. Kung ano man ang laman ng mundong ito, tayo ay nagtatrabaho, naghahanap buhay, i-balance po natin. Huwag natin kalimutan ang pagdarasal. Yun ay pagtatrabaho natin sa mundo upang makamit natin ang mga minimithi o mga pangarap natin. Ang pangalawa naman, yung pagdarasal na yun upang makamit natin ang biyaya sa kabilang buhay. At yun lang po. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huwag natin ipagpalit kung ano man ang meron dito sa mundo. Jazakallahu khair.